Different person.
Yung una po, sir, yung cousin ko, eh, nagkasakit siya, dinala sa ospital, at biglang dumating din po si Jey Rence Quilario.
Oh.
Pagdating niya po doon sa ospital, ipabago-bago po yung boses niya. I- May nagsasalita siya ng pangbabae, matandang babae, may nagkatsila, at may matandang lalaki, at yung boses niya ngayon.
You confirm that, uh, Jerez? Kaya mong magboses babae, boses katsila, uh, sampol. Ha? Kaya? Sige. Kaya?
Halo. Hindi po yan totoo.
Ha? Huminto talaga ang ulan, pag sabi niya?
Aks, baka accidentally lang po din po sir yung
Bakit kaya naging uh, die hard?
noon po yun, sir. Ngayon, mm, yung sobrang diehard pa.
Ano yun?
Kaya nga po huminto ako sa pagtuturo.
Okay. Thank
Sige po. So, uh, Mister Chair, si Miss Riza po ay dating DepEd teacher na sumali noon sa Kapihan. So, uh, Ma'am Riza, nag-aaral ba yung mga bata na nasa Kapihan? Yung mic niyo po.
Magandang hapon po, Your Honor. Yung mga bata po doon ay hindi nakapag-aral. Mismo po yung anak ko, pagbaba na namin sa patag, doon pa po siya nakapag-aral.
I see. And ma'am, um, bilang dating teacher, ah, ano pong assessment nyo sa mga learning abilities ng mga bata na nandoon pa sa Kapihan? Halimbawa, marunong ba silang magbasa? Ah, marunong ba silang magsulat? Kanina, iniyakan ni Elias Renz na at twelve, hindi pa siya nagsusulat. Marunong ba sila sa arithmetic?
Yung ibang bata po, ma'am, na nakapag-aral sila before s- pumunta doon sa bukid, eh, marunong silang magsulat at makapagbasa. Pero yung mga bata from age five, eh, hindi na po sila mak- marunong makapagsulat at magbasa.
Okay. At mga ilan kaya yung mga batang sa ganong age range mula five ah, pababa?
Marami po, ma'am, dahil nakabarak sila yung age five uh, above, eh, nasa two hundred plus yata sila doon.
Wow. So mga two, at least two hundred ang hindi ngayon nakatatanggap ng ah, pagtuturo tungkol sa three R's. At oh, tama nga kayo, at age five or a little above that, ah, talagang nasa barracks na sila. Sinabi po ni Sir Jeng kanina na yung pinakamababang ah, antas ng Soldiers of God, yung fetus, ay six to seven years old lamang. Ah, ma'am, sabi po ni... At saka ma'am, dati kayong teacher, paanong naka, napapayag kayo na hindi makapag-aral yung sarili niyong anak?
Dahil ipinagbabawal na po ni Senior Agila, ma'am, yung...
Hindi pinag-aaral yung mga bata para hindi lumabag sa kanyang mga utos. At pag lumabag, pinarurusahan.
Opo, ma'am.
Um, yes, uh, Mister Chair.
you. Senator Risa, uh, if I may, ha, uh, short interjection lang. Uh, meron kang affidavit dito. Sinabi mo, uh, he was able, referring to Haring Agila, he was able to change and comfort and contort his voice into different person.
Yes po, sir.
Yes po, sir.
Anong different person?
Yung una po, sir, yung cousin ko, eh, nagkasakit siya, dinala sa ospital. At biglang dumating din po si Jey Rence Quilario.
Oh.
Pagdating niya po doon sa ospital, ipabago-bago po yung boses niya. I- May nagsasalita siya ng pangbabae, matandang babae, may nagkatsila, at may matandang lalaki, at yung boses niya ngayon.
You confirm that, uh, Jey Rence? Kaya mong magboses babae, boses katsila, uh, sampol. Ha? Kaya? Sige. Kaya?
Ano? Eh, hindi po yan totoo.
Ha?
Hindi po yan totoo.
Hindi totoo.
Oh.
Sige, thank you. Tapos, uh, as, during our meeting, he shouted, "Let the bird, kiyahaw."
Um,
Kiyahaw na bird, no? Kind of bird. "Let the bird sing." And unexpectedly, a bird sang. Totoo yan, kumanta yung, uh, paano?
yes po, sir. Opo. May boses po ng ibon na biglang tumunog.
Oh. Huh? There was a time that galing, galing sa kanya o galing sa ibon. May ibon talaga dumating na kumakanta.
Sabi niya, tingog langgam kiyahaw. At may tumunog na naman, naman din na ibon.
Okay ah. There was a time that it was raining hard and Senyor Agila shouted, "Let the rain stop." And indeed, the heavy rain stopped. Since then, we really became diehard believers because of his supposed powers.
Yes po, sir.
Huminto talaga ang ulan, pag sabi niya.
Aks, baka accidentally lang po din po, sir. Yung
Bakit kaya naging uh, diehard?
noon po yun, sir. Ngayon, mm, yung sobrang diehard pa.
Ano yun?
Kaya nga po huminto ako sa pagtuturo.
Okay, thank you. Senator Risa, go ahead.
Salamat kay Mister Chair. At ma'am, sabi din po ni Mister Galanida, gusto daw nila magtayo ng school. Ano pong tingin niyo doon sa planong yon?
Eh, ngayon lang din po sila nagplano na magtayo ng school nung pumutok na po yung kaso, ma'am.
Bakit ganun yung timing?
Eh, sabi nga nung ibang tao na nandun pa sa baba, ah, sa bundok, eh, parang cover up ba? Yung cover up na hindi sila matatawag na kulto doon.
So pati yung pagtutu- pagtatayo ng school na ipinagbabawal naman ang mga bata makapag-aral, ngayon gustong gawin para i-cover up yung mga akusasyong iniimbestigahan.
Opo. Opo, ma'am.
Saka ma'am, ano exactly yung pinangako? Ano exactly yung pinangako sa inyo ni Senyor Agila kaya kayo sumali noon?
Eh, pinapangakuan po kami, ma'am, ng langit. Pag makasunod po kami sa kanya, eh lahat po kami ay mapupunta sa langit. At yung hindi sumunod doon sa kapihan, ay pupunta kami sa impyerno.
Balita po namin, explicitly sinabi ni Senior Agila ang mga government employees hindi mapupunta sa langit.
Opo, ma'am.
Talagang napat- napatingin kami sa isa't isa lahat dito na nagtatrabaho sa Senado. Sa record po ninyo, o sige, Mister Galanida, sa record po ninyo, ilan po ang nakalibing sa sementeryo?
Yes po.
Kasi po sa totoo lang, ah, marami pong nawawala ng kamag-anak.
Eh, hindi ko po alam.
Hindi nyo alam po ilan ang nakalibing sa sementeryo?
O hindi ko kung, uh, kung ilan sila.
Ah, kayo naman po,
Kasi bago lang yun po ang uh, nung una starting until I think only twenty twenty-three, pero before that, uh, pu- uh, pupunta naman doon naman ilibing sa Barangay Siring na sementeryo.
uh, kung hindi nyo po alam, Mister Galanida, kayo po, ah, Senior Agila, ilan po ang nakalibing sa sementeryo ayon sa record nyo?
Hindi ko po alam.
Sir, sinasabi nyo kayo ang Diyos, dapat alam nyo. Ilan po nakalibing sa sementeryo?
Hindi po kay ama pwede po Bisaya.
Pwede.
Kung tinuod pa nga mingon ko nga ako Diyos, dili ta na ko moabot sa punto nga ngani, ma'am. twenty-three years old pa man ko. Dili
twenty-three?
uh, twenty-two mo twenty-three pa karong November po.
twenty-two ka? Oh, okay.
Sorry po.
Uh, pakiulit nga yung sinabi mo kay translate ko na Tagalog para maintindihan ng lahat. Sige.
Kung tinuod pa nga nag-ingon ko nga ako'y Diyos, dili ta na ko moabot sa punto nga may ngani ko, nga twenty-three years old pa man ko.
Kung totoo na sinabi mo na ikaw ang Diyos, hindi ka sana, ah, hindi ka na sana umabot sa ganitong punto na naging na twenty-three years old ka pa. Ganon?
Eh, hindi, sir. At saka, Mister Chair, umabot si Jesu Cristo ng thirty-three.
Hindi hindi nga po.
May isang dekada pa kayo. Anyway, Mister Chair, kung maaari, Senior Agila, magdala po kayo ng impormasyon ah, bukas or kung kailan ischedule ng chair ang hearing ulit tungkol sa registered deaths.
Yes.
Ma'am, pwede po tanungin natin yung mga bata dito sa ano, sa likuran.
Sino po yung nasa likuran na tinutukoy niyo?
Si hindi, hindi, hindi ko alam kung anong pangalan, may dalawang bata dito, parang nagumustong gustong ano.
Bata yan na tagakapihan.
Oh.
Dala ninyo yan, dala ninyo.
Uh, isa po silang uh, mga witnesses kasi dat, uh, yung isa na-release dati po sa sa eh, hinihingi namin na habeas corpus at isa din na uh, lumayas sa sabi ko po nandoon sa kamay ng uh, uh, ng L G U at saka D S W D.